Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, ha? Linda Walton, Jel Robles, Sky Rage, Blooming Lovely, Evangeline Chai, Red X, Mayumi Naive, Chilita Samas, good morning. Maria Javier, Demurge, si L, si Legardo, Orlando Lagarde. <laughs> Good morning sa lahat, ha. Ayan na, parang umamin na rin yung mga DDS, OFWs, or meron iba Dutch citizens or married to Europeans, Europe-based. Parang inamin na rin nila na kaya nilayasan nila yung Duterte Street ay dahil parang aso ang trato sa kanila ng mga Duterte. Ah, parang aso. Kasi iniiwan sila. Iniiwan sila sa ngayon, malamig na dyan. Winter na, papasok ng winter. So, ang major na dahilan na binigay ng mga OFWs ay ang lamig. Ha, ang lamig-lamig na daw sa labas ng magtambay sa mga dumadaan ng kasi kwan sila eh, na-kick out na sila doon sa parke sa harap ng International Criminal Court building. And then pumunta sila sa tinatawag nila Duterte Park. Na-kick out rin sila doon kasi ang ingay-ingay nila. Pagkatapos, pumunta rin sila doon sa isang parang Open space sa isang parang old castle, pero na-kick out rin sila doon. Or hindi sila pinayagan magtipon-tipon doon. So pang-apat na nila lugar itong dyan sa The Hague, itong tinatawag nila Duterte Street. Pero maliit lang man ito na, oh, dito makita mo, oh. Dito, makitid lang ito, oh, may finance na nga. Finance na nga kasi nadidisturbo ang mga ibang tao sa kanila. Dati walang harang yan eh. At naalis na rin yung mga signages. At ito, oh, itong British DDS umiiyak saan na napunta yung mga DDS supporters. <laughs> Si Malcolm Conlan, siguro parati niya nakita na very active yan, very active supporter ni President Duterte. Pumupunta ng Davao at na nung presidente ata si Duterte, nakita ata sila sa abroad. Ha? So, pinansin naman siya. Pero ngayon, iyak siya dahil sabi niya, saan na kayo? Where na you? Here na me, all alone. Kasama lang niya yung mga, o andyan pa rin yung kwan nila, yung portalet, yung portable CR. Pagkatapos, mga kwan, mga ano pa to, mga trash can sa likod niya. Pero yan lang. Yan lang ang binibigay sa kanila. Parang tratong aso nga. Parang tratong aso. Kasi dyan na nilalakad kasi sa abroad required, ha? Especially mga lugar ng mga Finland, ganon. Bibigyan ka talaga ng oras para mag-break ka sa opisina para lakarin mo lang yung aso mo, ganon. Ha? So dyan nila nilalakad yung aso o pusa, minsan umiihi dyan, pero pinupulot naman nila. Pero yun nga, ihian ng aso at pusa yan. So dyan sila itinapon at dyan sila pinabayaan na parang mga aso rin at pusa ng mga Duterte. Ha? Biro mo, sabi ni Assistant Counsel Kristina Conti na pwede umabot ng trilyon. Trilyon ang nakaw nila, ha? Sa record nila, sa record ng mga ICC Assistant Prosecution team, mga umabot ng mga trilyon, ha? Trillions ang nakaw nila, ha, mula sa biro mo, ginawa nilang yung criminal syndicate ng mga drugs, parang nakuha nila yun, naging ginawa nila yun parang exclusive sa kanila. Exclusive supplier ng drugs, nagmonopoliya sila sa drug supply sa Pilipinas. Ha, kasama na si Michael Yang. Nagmonopoliya sila sa mga pogo industry. Ha? Yung pang Pharmally, pati kakwan natin, kapahamakan natin, ha? Ang daming Pilipino na matay pero pinakitaan pa nila yun ng billions yung mga COVID equipment and <clears throat> kit, medical kit. Pinakitaan rin nila yung illegal gambling through PCSO. Lahat pati <clears throat> computers overpriced ng DepEd, ha, 2.6 billion lahat, ha. So <clears throat> nakikita naman natin ang yaman-yaman nila kasi <clears throat> even dyan sa ICC siguro ngayon lang nila nakita na meron na kwan dyan, meron suspected killer of his own countryman. Kaya nga nagkaharap si Duterte ng crime against humanity. Ngayon lang nila nakakita na meron inmate dyan na linggo-linggo may bisita galing pa across Asia. Walang ibang nakakulong diyan na maka-afford ang pamilya na pumunta diyan. Ha, hindi ba pwede kumuha na lang sila ng isang apartment diyan and then isa na lang magstay diyan? Pero hindi. Linggo-linggo, turno-turno sila. Si Sara, si Pulong, si Kitty, si Baste, yung kapatid ni Duterte, dati si Honeylet, pero ngayon naban na ni Kaufman, and then si Mrs. Zimmerman, si Elizabeth. So ang mahal, every trip yan, millions ang gastos nila. Kasi sa eroplano pa lang, for sure, first class yan. Sa eroplano pa lang, over a million na. And then sa mga hiring ng mga May butler pa si nagpapakita si may butler pa si Kitty Duterte at driver. Ha? <clears throat> Parenta ng mga limousine, ha? Pagkatapos sa hotel, pagkain, shopping, ha? Kada punta nila diyan, mga kada tao, 1 to 1 to 1 1.5 million pesos kada tao, kada punta nila diyan. Millions ang gastos natin sa kanila, pera natin. And yet, hindi lang man nila makaprovide ng safe house o meeting place ng mga Pilipino, hindi lang man nila for 6 months. Ngayon lang nga, buti ngayon lang. Meron ng portalet. Meron ng portalet. Dati ni portalet wala. Kaya sinabi na ni Harry Roque, siguro nahirapan na rin siya. Ha, kasi kailangan umihi siya, umupo. Si Harry Roque, kailangan umupo para umihi. Siya na nagreklamo, sabi niya, ano ba yan, yung portalet, wala tayo. Mga 3 months ago. Mga 4 months ago. Kaya nalagay na ng portalet. Kasi yun nga nagalit sa kanila, kung saan umiihi, kung saan nagkakalat yung mga tao, babae, lalaki man. Ha? Maglagay lang ng payong, umiihi na yung mga babae sa mga parke. Ha? Pero 6 months na, hindi naman sila nabigyan ng isang safe house. Ha? O marami sinasabi, ang hirap magrenta ng safe house. Diyan, or bahay, or bumili ng bahay. Kaya rin nila bumili ng kahit anong bahay dyan, kahit alin bahay dyan, o magrenta. Ang hirap daw bumili. Eh bakit hindi kayo maghingi ng tulong ng mga Pilipino? Sila magrenta in your behalf. Kasi kung Dutch citizen sila, mabilis siguro. Sabi ni Jerome Jovellana, Duterte don't care for this DDS. Eh di sana nagrent na sila ng bahay diyan sa DDS Center. DDS budol lang kayo and uuwi kayong lahat at ubos pera. Tama, Jerome Jovellana. Ay, yan rin ang dahilan na sinabi ng mga ibang busy na daw sila sa trabaho. Pero sa tingin ko yung nahalata na nila na gaano kamahal nila si Duterte, kwan lang, basura lang ang trato sa kanila. Ngayon, aso lang ang trato sa kanila. Ha? Mahalaga lang sila tuwing tumatakbo sa eleksyon. Pinapatay nga eh. Karamihan nga ng mga biktima, mga anak rin ng mga OFW eh. Kamag-anak ng mga OFW.
At least yung nabiktima na, natauhan na. Pero yung hindi pa na, walang namatay sa EJK, ayan, sinasamba pa rin sa mga Duterte. Naalala nyo nung COVID, samantala yung mga Chinese POGO, ine-escortan pa ng mga pulis. Gumagawa pa sila ng arrangement, escortan yung mga pulis. Naalala nyo, dumating ang panahon, ang daming umuwi OFW or ang daming umaalis. Na-cram yung airport, naapekto yung airport. Naalala nyo yung natutulog na sila sa mga underpass, sa mga flyover, sa NAIA? Naalala nyo yun? Sa NAIA? Na-vlog ko pa yun eh. So ilan linggo yun. Kumbaga, aso lang talagang trato sa kanila ng mga Duterte during COVID. Ni hindi naman sila nilagyan ng tent. Ni hindi naman sila pinagamit ng mga hotel, ganon. Kasi hero daw sila eh. Hero naman talaga, pero ang problema, ang baba ng tingin. Sa Chinese, open door, lahat palisiya, meron, ready para tulungan yung mga labas-pasok ng mga Chinese na nagtatrabaho sa POGO. Pero yung mga OFW, pinabayaan. Pero ewan ko, nakalimutan kaagad yun ng mga OFW eh. Ha? At ngayon, parang kwan na, parang sinasamba na nila ang mga ito, ha? Jose Noel Morales, thank you sa suporta. All the way from America. Oh, galing dyan, marami rin pupunta, di ba? Jose Nelson Morales. Galing dyan, ang dami rin pupunta. O saan na sila ngayon? Natauhan na sila, di ba? Na parang aso ang trato sa kanila. Ha, sabi ni Jerome Movellana, DDS, kung may natitirang dangal kayo, umuwi na kayo at <laughs> magtrabaho na lang kayo ng maayos. O, yun. Ha? Ito, ha? Jerome, itong si Malcolm Conlan, nagpost, umiiyak. Sabi niya, where na you? Here na me. Married ito to a Filipina na yun, nagpost siya na ito ang post niya. Sabi niya, Sabi niya, bakit daw, ha? Back in March, Duterte Park was full every day. Now, there are no people, few or no people in Duterte Street. Sadly. O, sabi niya, this photo was taken on a Sunday afternoon. Siya lang mag-isa, Saturday ha. Normally, pag day off ang mga OFW, pag day off or yung mga married to Dutch citizens, pag Sabado, Domingo, minsan nga Friday pa lang, dagsa na yan sa Duterte Street. At sabi niya, saan na kayo? Samantala, parati kung may bisita si Tatay Digong, sabi niya, eh, parati niya tanong, may tao pa ba diyan sa labas? At mas natutuwa siya. Natutuwa siya kung ang sagot, meron. Marami po tao sa labas. At sabi niya, I guess the family can only answer with one or two or just a few for moments last weekend. I was there alone. So sabi niya ngayon, kung tatanungin si Duterte, ang mga kamag-anak niya bumibisita sa kanya, ang sagot na lang mga isa o dalawa na lang. Minsan wala. Ha? Sabi niya, let's keep visiting Duterte Street. Please, please, when you do visit, post about it and make as much noise as you can on social media. So hanggang social media na lang kayo. Even tag the ICC. You will be doing many of us a favor. Sabi niya, it actually pains me to see sometimes or hear that there was only one or two people there. One of my friends visited 2 days ago and he said there were only one or two people outside. Yun. <laughs> So, <laughs> iyak na siya. So, wala na nga. Wala na nga. Inabandona na nga. So, tiningnan ko yung mga comments sa kanya. Sabi ko, baka meron mga OFW sumagot. Kasi sikat ito si Malcolm Conlan, ha? Sikat ito na, kasi British nga eh. British married to a Filipina. Tuwing may event ng mga Pilipino o mga OFW, ha, andon sa UK or other parts of UK, present ito, present ito. Ha? Kaya sikat ito. Ha? So, yan.
Marami sinabi dito, sabi niya, sabi ni Sinabo Hocha, sa commenting dito sa post ni Malcolm Conlan, "It's starting to get cold. One reason, but I still, but I one reason that we don't go to Den Haag." Ha? Sabi niya, nakikita ko pa yung post. But maybe it's just really cold out there lately. People can stay long. Yan, ha? Yan nga, yan ang sinasabi ko kasi alam nyo, minsan nagrereklamo tayo. Ang init-init sa Pilipinas. Oh, mahirap mainit pero grabe yung lamig doon. Lalo na kung hindi tama ang suot mo. Grabe, hangga sagad buto ang lamig. Sagad buto. Ha? Grabe. Lalo na sa winter. Lalo na sa mga lugar like Iceland, Norway, lamig talaga. Ha? At saka even sa the Netherlands, pag Germany is pag may snow na, France, grabe, sagad buto. Amerika, Canada, sagad buto. Kung hindi nyo pa na-experience, grabe. Hindi nyo talaga matiis ang lamig. Lalo na kung matagal kayo sa labas. Kahit may parka pa kayo, ang lamig. Ha? Papasok at papasok talaga yung lamig. Ha? Sabi pa nito ni Loretta Cortez, "Mr. Malcolm Conlan, sir, let it be known that we are millions of PRRD supporters here in the Philippines. But we can't go to The Hague because of financial constraints." Paano ka makapunta sa Hague? Yung presidente sinuportahan mo, yung pamilya sinuportahan mo, ninakawan ka ng millions. Kaya mahirap ka pa rin. Hindi ka pa rin maka-afford ng kahit two-way ticket dyan sa The Hague. Ha? So, kung sinuportahan mo na presidente na hindi magnanakaw, baka gumanda na yung buhay ng mga marami nating kababayan. Ha? At yun, marami siyempre nag-appreciate, ganun. Nag-appreciate. Pero marami, tulad nito ni Lida Recto, "Maybe winter coming, it's cold outside.
I will only be praying for Tatay Digong. So mag-pray na lang daw siya. Ha? Sabi rin ni Dalia Sepulveda, Dalia Sepulveda, it's winter soon. There is no way Tatay, there's no way they will allow Tatay to go out of jails. So sad, but it's political prosecution. So yung iba rin, na-realize na nila na hindi na talaga makakalabas si Tatay Diggs. Kaya useless. Useless. Sabi rin ni Eve Adeser, it's getting cold out there and people don't stay very long outside. So, yun talaga, ha? Yun talaga ang sagot niya naman ni William Malcolm Conlan kay Eve Adeser, that's a shame. But I do understand. Kasi siya, tinan mo, naka-t-shirt lang siya eh. European siya eh, kaya niya yan eh. Pero tayo na hindi pinanganak sa cold place, hindi natin kaya yan. Ha? Hindi natin kaya yan. So yun lang ang tanong, bakit hindi pwede na lang magrenta sa kanila? Para doon sila magsigawan, suntukan sila dahil sa Zumba o dahil sa away sa pera ng mga sustento binibigay sa kanila ng mga Duterte. Ha? Magpatayan sila para sa humba. Ha? Kasi may mga grupo-grupo nag-away-away dyan dahil sa pera, dahil sa kasi sino ang organizer ng mga rally dyan, tiba-tiba. O sabi rin ni Cindy Tumlat Blackwood, it is autumn now, it's colder. Yan. Yung cold talaga. Kulang na lang nila aminin na parang aso kasi ang trato sa atin. Maka-afford naman sila bumili, bumili, bumili. Maka-afford sila bumili ng safe house. Kung naawa sila dito sa mga OFW at mga European citizens na kwan na hindi na nakakayanan yung lamig. So, wala pala. Sabi ko na sa inyo, mahina talaga ang degree of support ng mga Pilipino kami sa mga Duterte. They cannot get themselves to do to make the extra, to go the extra mile to sacrifice for the Dutertes. Unlike yung mga lumabas, ha, pumunta sa Luneta at sa EDSA during the 21 trillion march. Hindi lang hanggang online lang. Pero yung kina Topacio, nilangaw. Yung kina Jeffrey Celiz na Duterte Marcos resign rally, sinubukan nila i-hijack yung rally. Ngayon na ang nakuan pa sila, nabuna sila at napahiya pa sila. So ganyan hanggang kaya huwag kayo mabahala kung medyo mataas ang survey ni Sara at maingay sila sa social media, hanggang dyan na lang sila. Kahit dito sa The Hague na wala na rin tao dyan. Kasi yun nga, kahit pinoprofess nila love and support sa mga Duterte, pero ang trato sa kanila ay talaga parang aso lang. Ha? Yun. So kaya buti naman, ha? Masaya na rin siguro yung mga Dutch. Wala na mga maingay dyan. Nag-aaway-away, pinag-aawayan yung mga pagkain at pera na bigay ng mga Duterte. Na parang mga pulubi ang trato sa kanila. At parang mga pulubi. Nagtitipon-tipon, kumakain, nagkakantahan, nagkukutuhan dyan sa tinatawag nila Duterte Street. So thank you very much sa mga humabol. Si Mary Ellen Mendoza, salamat. Ha? Thank you. Sabi ni Jerome Javellana, DDS, baka lumipat sa kubeta na. <laughs> Natawa naman si Sky Rage. Sabi niya, mayaman, gamit ang pera ng mga taxpayers. Sabi ni Eugene RN, naubos na mga ninakaw ni Dix sa bayan, sa travel ng pamilya, hindi maubos yan. Ang laki-laki niyan. Ha? Trillion, Eugene, trillion. Sabi ni Jose Nelson Morales, more power to your show, Mr. Bat, from Los Angeles. And thank you po again sa support. Ha? Oy, sabi ni Ilocana Mom in Denmark, may kainigan ako na DDS, panay share niya about sa mga Duterte, bulag na talaga sila, more na sa kanila is from Bisaya at Mindanao. Yan, sa amin, ha? Dito sa amin, ha? Totoo yan. Pero nababawasan na rin, nababawasan na rin. Na nagigising na rin sila sa katotohanan, ha? Yan, okay. Yun.
<laughs> Sabi ni Ikaw Pipa, baka meron kayo vacant space, Sir Bat, para sa safe house and headquarters ng mga DDS. <laughs> Ay, mahal yun ha, mahal yan sa The Hague. Kaya hindi nila kayang or baka wala lang talaga sila puso sa mga DDS. Ah, kasi 6 months na eh, matagal na sana kumuha na sila ng safe house diyan. Lalo na ngayon na malamig ang panahon. Sabi ni Eva Estabaya, nagsawa na mga supporters sa mga Duterte. At pwede rin tulad ng sinabi ko, naubusan na yung mga savings nila at parating na ang Christmas, kaya alam nila marami silang gastos dito sa Pilipinas o baka uuwi sila sa Pilipinas kaya nag-iipon na. So yan, wala rin kayo na pala eh. Wala rin nangyari. Ang kumita lang mga Duterte na mayaman na sa nakaw sa atin, nakakapag-afford, kumita, yumaman na si, tama itong si Fanboy 2026, 28. Ang masaya lang si Nicholas Kaufman na kumita ng 150 million pesos a month. So yan lang ang masaya. At sila Sara na makuan pa rin, may delusion pa rin na magiging presidente siya. Yun lang, sila lang ha. Okay, kawawa ang mga OFW, mga DDS, ng trato nila ay mga aso lang. Ha? Sabi ni Bonifacio 2.0, "DDS Europe, send your money to your beloved families back home. Don't spend your money to cook humba." Tama, ah? Tamang tama. Okay. With that, we end this vlog and we will be coming back for more updates on other issues. Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.